Pinauubaya na ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa Department of Foreign Affairs kung susundin ang mungkahi ng isang senador na pauwiin na lamang ng China si Chinese Ambassador Huang Xilian. May report si Aileen Taliping.
Ipinaubaya na sa Department of Foreign Affairs ang pagpapasya kung susundin ang mungkahi ng isang senador na pauwiin na lamang sa China si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian dahil sa issue sa West Philippine Sea. Sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na bahala na si D F A Secretary Enrique Manalo na magdesisyon sa mungkahi ni Senator Joel Villanueva. Naniniwala ang kalihim na kahit sino ang ipalit kay Huang ay magiging pareho rin ang tono at ipagtatanggol pa rin ang mga ginagawa ng China Coast Guard at Chinese militia na pananakop sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
But uh, whatever ambassador perhaps they send here will, will sing the same tune if Beijing doesn't change its mindset.
Aminado ang kalihim na sa ngayon ay nahihirapan ang gobyerno na alamin kung ano ang tunay na gusto at agenda ng China at kung ano ang mga ginagawa nila dahil matagal na silang walang defense minister at inalis na rin ang kanilang foreign minister. Pero sinabi ni Teodoro na malinaw ang ginagawa ng China na talagang gusto nilang sakupin ang mga teritoryo sa West Philippine Sea. Bukas anya ang gobyerno sa diplomatic talks para malutas ang problema, subalit dapat na ito ay transparent upang alam ng buong mundo ang mga pinag-uusapan sa issue sa agawan ng mga teritoryo.
Uh, tayo po ay hindi tutol sa diplomatic talks, pero dapat ito ay open, transparent at may foundation at hindi bulungan lamang.
Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.